Hello mga kapatid, uh, ano na kaya ang nangyayari sa ating uh, mundo ngayon, ating panahon ito ngayong uh, twenty twenty-five at uh, uh, malaki na po ang pinagbago ng ating mundo. Ang mga sikat na lugar at saka mga mayayamang mga lugar, eh, bakit uh, nagkaganon po? Uh, ako lang po ay napaisip, ito na ba ang uh, uh, panahon na malapit na ang kawakasan ng lahat ng bagay na sinasabi sa mga hula at sa mga sulat ng mga apostol mula sa uh, Biblia? Yung mga lugar na uh, disyerto gaya ng sa Saudi Arabia, eh, napabalita na uh, binabaha na ngayon at uh, kahit yung mga uh, tao na ninirahan doon ay parang nababahala at natatakot na hindi na pangkaraniwan ang mga nangyayari sa ating daigdig. So, sa akin pong uh, uh, kaisipan, sa aking sariling kaisipan, eh, ito na ba ang uh, panahon na malapit ng uh, magwawakas ang lahat ng bagay? Dahil uh, umiiba na po ang ikot ng ating daigdig sa panahong ito. Noon, nung maliit pa ako, siguro mga thirty-five years ago, eh, siyempre laking probinsya ako. Uh, kahit na tanghaling tapat, mga alas dose or alauna ng hapon, eh, nagpapalipad pa kami ng saranggola, eh, hindi po masakit, hindi po mainit, hindi po masakit ang init noong panahon na yon. At uh, biro mo, uh, thirty-five years pa lang ang nakakaraan, malaki, malaki na po ang pinagbago ng ang mundo, malaki na po ang uh, init na dumagdag. Eh, ngayon po, pag naiwan mo yung uh, motor mo sa, naka, sa parkingan, eh, pagsakay mo sobrang init. Eh, ito na ba ay uh, unti-unti na bang nagaganap ang hula ng Biblia, mga kapatid? So, panahon na po na tayo ay manumbalik sa kanyang uh, saway, manumbalik tayo sa Diyos at uh, bigyan natin panahon na magsisi tayo at uh, sumamba. Kung ano man ang relihiyon yung uh, kinaaniban ngayon ay ang importante po ay ipapakita natin sa Diyos na tayo ho ay may interesad, may interes na uh, makinig na sa kanyang mga saway sa mga oras na ito. So, uh, habang may panahon pa tayo mga kaibigan, eh, mga kapatid, ito sa ating sa aking YouTube channel, eh, mag-isip-isip na po tayo na panahon na siguro upang uh, magpasakop na tayo sa Diyos na may lalang sa atin, sapagkat uh, ito hong nangyayari ay hindi na po ito uh, ordinaryo. Uh, nakasulat po ito sa Sefanias one eighteen. Uh, kahit ano pa ang estado natin sa buhay, mayaman man tayo, at uh, maraming ginto, sobrang kapal ng mga titulo, eh, hindi makapagliligtas sa, sa araw ng puot at galit ng Diyos kung hindi tayo ay magbabago, mga uh, ginigiliw na taga-subaybay sa aking YouTube channel ito. Uh, sana po ay uh, uh, bilang isang uh, ordinaryong uh, mangangaral, isang mahirap na mangangaral, eh, uh, sana po ay pakinggan niyo ang aking mga advice. Eh. Ako noon, eh, ganun din ang aking paniniwala noon, hindi na kailangan magsamba, hindi na kailangan uh, dumalo pa sa mga pagkakatipon. Ang aking paniniwala noon ay uh, uh, gumawa lang tayo ng kabutihan sa kapwa, eh okay na. Pero uh, yung isa pala na kabutihan na dapat natin gawin, ay magpasakop tayo sa Diyos at uh, sumamba tayo at pumunta tayo sa, tayo sa mga church at makinig sa kanyang salita. Kaya, uh, pero pipiliin po natin ang church at suriin po natin mabuti kung baka eh, mapunta tayo sa mga fake na uh, church o fake na relihiyon at uh, lalong sasama ang ating uh, kahihinatnan, mga kapatid. So, ayan lang po ang aking uh, ibabahagi sa inyo sa mga oras na ito na ako na po'y nagtataka. Uh, kawawa po tayo pag uh, patuloy tayo uh, magiging busy sa mga gawain dito sa sanlibutan ito. Eh, bigyan po natin ng uh, oras ang ating uh, Diyos na may, na may lalang sa atin, sapagkat ang, ang lahat ng mga karangyaan na ating tinatamasa ngayon ay baka sa isang iglap eh, babawiin niya. Uh, yun po, mga kababayan, ang aking uh, maihatid ngayon na mensahe. Ako nga pala uli si Brother Bebot, isang pobreng mangangaral. Maraming salamat at hanggang sa muli.